Ang mga aksidente sa kalsada, hindi lang hanap buhay ang napeperwisyo. Ang mas delikado kapag buhay na ang nalagay sa peligro. Ilang banggaan ng tricycle at motorsiklo, huli sa kamera. Kuha ang video na ito mag-aalauna ng madaling araw sa Dasmariñas, Cavite. Wala na halos tao at sasakyan sa lugar. Nabulabog ang katahimikan ng magkasabay ang isang tricycle at motorsiklo sa intersection. Ang dalawang sasakyan nagsalpukan. Ang rider tangkas sa motorsiklo, tumilapon at bumagsak sa sidewalk. Humampas pa ang ulo ng angkas sa semento. Samantala sa Misamis Occidental, huminto ang isang bus para magsakay ng mga pasahero. Pero ang paparating na tricycle, nag-overtake. Sa pag-overtake nito, nabulaga ang driver sa pickup truck na nasa kabilang lane. Sa kanyang pag-iwas, natumbok niya ang motorsiklong kasunod ng pickup. Kaya ang tricycle at motorsiklo nagsalpukan. Sumemplang ang rider ng motorsiklo habang tumaob sa bangketa ang tricycle. Nagtamo ng sugat sa kaliwang mata ang rider. Dawi sa areglo ang insidente dahil magkakilala naman daw ang dalawang driver. Disgrasya rin ang naging resulta ng magmaneho ng lasing ang isang rider sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Paalis na ang isang tricycle mula sa kanyang pagkakaparada sa gilid ng highway. Nakausli na ang unang bahagi ng tricycle at naghihintay ng tiyempo ang driver para makasingit sa mga dumaraang sasakyan. Nang isang humaharurot na motorsiklo ang bumangga sa unahan ng tricycle. Ang rider motorsiklo sumemplang. Ang pasahero naman sa likod ng tricycle driver nahulog. Lumabas sa investigasyon ng Cabanatuan P N P Traffic Management Unit na nakainom pala ang rider ng motorsiklo. Nagkaareglo ang dalawang panig. Palabas din sa highway ang ilang tricycle sa Datu Sinuat sa Maguindanao na makaabante ng huling tricycle, isang humaharurot na motorsiklo ang biglang sumulpot. Kaya ang resulta, disgrasya! Nagsalpukan ng dalawang sasakyan. Sa lakas ng banggaan, tumilapon ang rider ng motorsiklo. Ang mga sakay ng tricycle naman ay nahulog. Ayon sa eksperto, madalas nalalagay sa peligro ang mga nakaupo sa likod ng tricycle driver dahil sa kakulangan ng proteksyon ng kanilang pwesto.
Unang-una, wala silang security na kinakapitan sa sasakyan. Ikalawa, hindi nila alam ang magiging plano ng driver kung paano ito tatakbo. Kung ito ay liliko kakaliwa.
Mas ligtas kung may hawakan ang mga pasahero sa likod ng tricycle driver para sa oras ng peligro ay meron silang makakapitan. Isa pang banggaan ng motorsiklo at tricycle ang nangyari sa parehong lugar. Bumwelta ang isang tricycle. Sa kanyang pagliko ang siya namang dating ng isang motorsiklo. Hindi nakapagpreno ang rider kaya nasa pool ng motorsiklo ang tricycle. Sumemplang ang dalawang sakay ng motorsiklo na parehong walang suot na helmet. Ang tricycle naman, tumagilid. Mga galos at pasa ang tinamo ng mga biktima. Nagkaareglo rin ang dalawang panig. Sa ilang pagkakataon, ang disgrasya ay nangyayari dahil sa paglabag ng hindi lang isa, kundi dalawa o higit pa sa batas trapiko. Huminto ang mga sakyan sa isang intersection sa San Pedro, Laguna, nang isang motorsiklo ang nag-overtake sa mga nakahintong sasakyan.
Ay! Ay!
Sa kanyang pag-overtake ay nabangga niya ang paparating na tricycle.
Ay! Shucks!
Tricycle bumangga naman sa S U V.
Kasalanan ng mga to.
Ang resulta, karambola.
Ay! Ay!
Sumemplang ang tatlong sakay ng motorsiklo na lahat ay walang suot na helmet. Overloaded din ang motorsiklo. Ligtas naman ang mga biktima. Ayon sa eksperto, nakadisenyo ang motorsiklo para masuportahan ang bigat ng isang pasahero lamang.
So ang mga motorsiklo, standard type or basic type, na ito ay may maximum capacity of about one hundred ten kilograms. Average na Filipino would have something like seventy kilograms. So pag kinompute mo yung capacity ng isang motor, hindi pala po pwedeng dalawang tao.
Labis na ang bigat ng sakay ng motorsiklo, mahirapan na ang rider na makapagpreno agad. Nakilala ng Alisto si Fernando Antolin, ang tricycle driver sa video.
Nung nabangga na kaming ganyan, hindi ako kaagad nakababa dahil yung parang na ano ako, nabigla. Pero nakita ko na yung enforcer na tumakbo na papuntang doon sa single na, na motor na tumaob na.
Ang inakala ni Fernando na enforcer, hindi pala kawani ng barangay o ng munisipyo.
Nung kinausap na namin na gano'n, na dapat pigilin na para makausap namin nga siya, yung driver ng single.
Dagdahilan daw ang mga sakay ng motorsiklo na pupunta sila sa ospital para magpatingin matapos ang aksidente. Ay sa ilang naroon sa lugar, miyembro daw ang lalaki ng isang peacekeeping non-government organization at nakatira lang sa di kalayuan.
Kaya nung nag-usap na kami, sabi ko sa kanya, dahil doon sa ginawa mo na pinaalis mo yung single, ikaw ang mananagot lahat. Nirekta ko na, dinirekta ko na doon sa ano eh. Dahil walang sumasagot sa mga damage namin eh.
Makalipas ang ilang araw mula nang maganap ang insidente, wala na raw impormasyon si Fernando tungkol sa lalaki. Hindi na pinagbayad ng driver ng S U V si Fernando, pero dahil nasira ang kanyang tricycle, dagdag gastos ang pagpapagawa rito. Nagpa-blatter sa barangay sina Fernando at ang driver ng S U V. Tumilapon ng dalawang sakay ng motorsiklo matapos makabanggaan ng isang tricycle sa Dasmariñas, Cavite. Parehong walang suot na helmet ang rider at ang angkas niya. Ang angkas humampas ang ulo sa semento.
Nakita po namin siya, medyo may dugo, may dugo na po siya dito sa ulo, tapos unconscious po na nangingisay na.
Hinanap daw ni Ramir ang rider ng motorsiklo para makuha na ng salaysay.
Sabi, nandun pa raw po nung una yung driver ng motor, kaso tatawag daw ng ambulansya, pero hindi na po bumalik.
Dinala sa ospital ang angkas, pero kalaunan ay namatay rin siya dahil sa internal hemorrhage o ang pagkakabagok ng ulo.
Nakilala ng Alisto si Lailani Pio, ang asawa ng rider ng motorsiklo. Ayon sa kanya, kahit siya mismo, hindi mahanap ang mister na si Lexter matapos ang insidente.
Mga ano siguro mga ilang araw bago siya tum- kumontak sa akin.
Matapos ang dalawang linggo ay natuntun niya si Lexter sa bahay ng isang kaibigan. Kwento ni Lexter sa kanyang misis, nataranta at natrauma raw siya sa nangyari kaya umalis siya sa pinangyarihan. Nagtamo ng galos sa katawan si Lexter at isang malaking paso sa binti dahil nadikit ito sa tambucho ng motorsiklo. Sinagot ng mag-asawa mga gastos sa burol at pagpalibing sa kanyang kaibigan at angkas. Sugat at bugbog naman ang tinamo ng tricycle driver na nakabanggaan ni Lexter. Nasira din ang kanyang tricycle. Nagsampa ng kasong reckless imprudence resulting in damage to property and physical injury ang operator ng tricycle laban kay Lexter. Nakausap namin ang operator ng tricycle pero tumanggi na siya humarap sa camera. Ayon sa kanya, kapag hindi nakapagbayad si Lexter ng twenty-five thousand pesos, tutuloy niya ang kaso. Pero ayon kay Leilani, wala silang ganong halaga at bago lang sa trabaho ang kanyang mister bilang isang pahinante ng truck. Pareho lang ang batas trapiko na dapat sundin ng single na motorsiklo at tricycle. Paalala niya sa mga nagmamaneho ng motorsiklo, iba ang pag-iingat dahil walang ibang bagay na susuporta sa kanilang bigat. Para naman sa mga pumapasadang tricycle, bawal ang overloading mga igan. Apat na pasahero lang ang pwedeng isakay ng isang tricycle. Kabilang narito ang driver, isang pasahero sa kanyang likuran o ang tinatawag na back ride. Dalawang pasahero lang ang pinapayagan sa loob ng sidecar. May sidecar man ang iyong minamaneho o wala, hindi kailangan sumingit sa daan o magmatulin sa pagpapatakbo. Sa oras na malagay sa peligro, hindi lang ari-arian ang nawawala dahil pati buhay niyo at ng ibang tao ang nakataya.